Samahan nyo nga pala akong mamandaw dito sa ilog namin. Nagkabit nga pala ako ng sampung talim ng biwas. Nagtaan ako sa palos. Wala pa talaga sana akong magkabit ng, ng huli ng palos kahapon. Kaya lang talagang naengganyo ako kasi ang ganda ng labo. Yung pagkakaulan niya, nalabo lang siya pero yung tubig hindi kasi nung lumaki. Kahit nangangamba akong gamitin sa aking tali. Yung tali ko kasing ginagamit na panghuli sa palos, matagal nang stock. Buong summer na na-stock yun. Bukod sa buong summer na stock, matagal na ginagamit ko yun, taon na rin. Ito nga pala yung aking unang taan dito sa tabi nitong layon. Titingnan natin kung may huli. Oh, wala. Pain pa rin. Naisip ko kasi kahapon na baka manunggob ang malalaking palos dahil malabo. Kaya kahit yung aking tali at mga kawil ay kung sa sasakyan ay pang overhaul na eh. Matagal na, marami ng karanasan tong nahuli. Marami na kaming pinagsamahan. Kahit ako'y nangangamba, sige, tinuloy ko. Baka makakahuli. Pagka nakalagot, eh di talagang mahunana. Nung kasi hindi pa ako nagbablog noon, hindi pa ako nagbibideo, ito na ang gamit ko, mga talim na ito, tali. Kaya matagal nang pinagsamahan namin ito. Dito nga pala sa lugar na to, dito ako dati noon nakahuli ng isang kulang-kulang limang kilo na palos. Nairi nga pala yung aking isang taan dito. Dito na natin. Oh, wala pa rin, pain pa rin. Doon sa sulok na yon, doon ko nahuli yung isang palos na maliit, mahigit isang kilo. Doon sa may agos na yon, doon ko nahuli yung malaki, kulang-kulang limang kilo. Nagbaka sakali uli ako, baka may mahuhuli, ay wala. Kaya balik ulit tayo doon sa kabilang layon. Dito, nagtaan din ako isa sa may sulok dito. Sinubukan ko uli. Kasi dito sa sulok na ito, nakahuli din ako dito dati. Mga mahigit dalawang kilo. Yan, dyan sa lugar na yan. Eh, nagtaan din ako ng isa dyan, kaya titistingin ko uli kung may kakagat pa. Ito nga pala yung aking taan, parang hindi binatak. Dito sa sulok na to, dito ko nahuli yung isang palos na dalawang kilo.
Wala pa rin sumusunggab. Pain pa rin. Walang nagpaparamdam ah. Lipat naman ulit tayo doon sa kabila kong taan. Dito sa may malaking bato. Itong malaking batong to, daan to ng tubig. Pinaka-sentro lang to, walang ibang dinadaanan ng tubig. Dito sa lugar na to, laging may nakikitang palos dati dito. Yan, may batong yan. May butas kasi yan. Yung mga batong yan, ang ilalim niyan, puro tubig, papunta rito. Malalim, siguro mga dalawang di pa mga butas-butas niyan. Kaya tinaanan ko ng isa. Tingnan natin kung may huli. Ah, sumabit, wala. Wala pa rin huli. Doon sa batong yon, doon lagi may lumalabas dating palos. Pero hindi pa rin siya nahuhuli hanggang sa ngayon. Doon lagi siya pumupunta. Sabi lang naman sa akin ng mga nanghuhuli. Kaya tinisting ko rin. Ay wala, hindi siya kumagat. Lipat naman tayo dito sa kabila kong taan. Medyo malayo-layo itong taan na isang to kasi isang layon din to eh. Inipit ko lang siya ng kawayan dahil wala akong mapagtalian. Tinagana ko ng bato. Ba? Bakit parang ikaw nasa tabi na, nasa gitna ka kahapon ah. Ano kaya? May huli kaya? Na ganyan kahapon eh. Ba? Nabatak? Oo, oo yun. Tumakbo sa gitna. Ah, may huli. May huli tayo, tol. Eh, yun oh. Nalaban. Pero hindi siya kalakihan. Yun. Hindi tayo nasiro. Ayos to. Nakahuli. Atsamba tayo mga tol. Hindi siya kalakihan. Pero okay na. Hindi tayo nasiro. Malakas din siyang bumatak. Okay na to. Nakahuli na naman tayo mga tol. Siguro baka ito yung mga nasa mahigit isang kilo lang. Pero ayos na to. Hindi na tayo nasiro.
Naramdaman ko na naman ang pakiramdam talaga ng nakakahuli. Iba talaga, masaya. Yung pakiramdam na parang nawawala ka na ng pag-asa kasi kakaunti na yung papandawin mo. Tapos bigla ka masusurpresa na may huli pala. Iba yung pakiramdam, exciting. Talagang matutuwa ka. Bigla ka mabubuhayan ng loob. Talagang napakasaya ng pakiramdam pagka nakakahuli. Ito nga pala yung pinakalas na taan ko. Dalawang kawilan tinaan ko dito. Itong lugar na to, dalawa rin ang nahuli ko dito. Isa dito sa sulok na to. Yan, tabing yan, malalim yan. Saka dun, sa dulong yun, parihas, apat na kilo ang nahuli ko dyan. Dahil nga pala yung aking pamangkin sumunod, saka yung aking bata. Dalawang apat na kilo ang nahuli ko dyan sa lugar na yan. Malalim yan, kahit yan ay maliit lang, hampos ako dyan. Kaya kinabitan ko uli, sinubukan ko uling magka, magkabit at baka makakahuli.
Meron ka tatawag lang tol. Meron na isa, lagi dito pa. Ayun o, Rick, yung kulungan.
Pero yung isa kong kabit, tinali ko na sa kawayan kasi hindi na ako nagdala ng pako, marami naman talian dito.
Hindi na napansin mo. Ayun nga tayo ito, isa.
Kaya pag naman hinila yan, dyan din naman babara yung kawayan na yan.
Batak.
Pero walang nagpaparamdam.
Ay, ito, no, batak isa, no.
Wala ding huli.
Ano, Rick?
Pain pa rin. Pinain ko nga pala dito yung kiwit, yung igat kung tawagin dito sa amin. Isang talim na lang aking papandawin. Last na yon. Pero okay na yon, hindi naman ako nasiro. Nakahuli pa rin naman tayo. Dito sa lugar na to, ito yung dulo ng layo na pinagkabitan ko. Dito sa may sulok, sa pupuntahan ko dito sa may batong yan, dito ko nahuli isang apat na kilo. Sumuot dun sa malaking batong yun. Kaya nagkabit uli ako dito. Tinisting ko uli. At baka sila'y manununggab uli at labo na eh. Isinabit. Isinabit lang. Pero hindi nagpaparamdam, parang walang huli. Lulusungin ko muna. Tatanggalin ko yung sabit. Wala ngang huli mga tol. Ito, pain pa rin. Okay na yon. Nakaisa naman tayo, hindi tayo nabigo. O, paano mga tol? Hindi na tayo nasiro. Ito na ang huli ko. Hanggang dito na lang muna ang aking pagkuha ng video. Next time, upload ulit ako ng panibago.